Naranasan mo na bang mawala ng direksyon? Parang kahit anong gawin mo, walang nangyayari, walang nagbabago. Tapos napapatanong ka na lang, "Lord, may plano ka pa ba sa buhay ko?" Alam mo, hindi lang ikaw ang nakakaramdam niyan. Maging ang mga Israelita noon, nagtanong din sila, nakikinig pa ba ang Diyos? Pero ito ang sinabi ng Panginoon sa kanila, at sinasabi rin niya sa iyo ngayon. "Sapagkat batid ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga planong hindi para sa kapahamakan, kundi para sa ikabubuti ninyo, upang bigyan kayo ng kinabukasang puno ng pag-asa. Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven. Ako ay inaamin ko, minsan nagdududa rin ako. Pero sa bawat pagbagsak ko, may palaging paalala ang Panginoon na ang kwento ko hindi pa tapos. At kung ikaw ay nakikinig ngayon, baka ito na ang sagot sa dasal mo. Hindi aksidente na naririnig mo ito ngayon. Ang Diyos, gumagawa siya ng paraan para abutin ka, para ipaalala sa iyo na may plano siya. At hindi lang basta plano, ito ay plano na may pag-asa. Hindi mo kailangan maintindihan ang lahat ngayon, pero pwede kang magtiwala na ang Diyos hindi pa tapos sa iyo. Oo, matagal, oo, masakit, pero hindi ito ang katapusan. Ang tanong ko, handa ka pa bang maghintay kung ang naghahanda ng plano mo ay ang Diyos mismo? Kung naniniwala kang may magandang plano pa rin ang Panginoon para sa iyo, i-type mo sa comments, "May pag-asa ako." At kung may kakilala kang kailangan marinig ito, ipasa mo ito sa kanya. Baka ito na ang magsalba sa kanyang pananampalataya. Hindi pa tapos ang kwento mo, at ang plano ng Diyos, mas maganda pa kaysa sa iniisip mo.